Ako ay nandito ngayon sa parang at kung nakikita nyo yung mga bukol-bukol na yan, yan ay tae ng baka. Yan ang kung tawagin ay cow manure. Ito mga kabayan, sa hindi pa nakakaalam, ito ay napakagandang fertilizer na pang-abono natin sa kalabasa, sa mga pitsay, o kahit dito sa mga upo. Lahat ng mga ornament, lahat ng halamang gulayin ay mapakaganda nito. At ito walang overdose. At ang gagawin dito mga kabayan, katulad nito, ito ay dudurugin. Pwedeng bayuhin na lang nyo kung kayo may bayuhan para mas madaling ma mabayo, hindi nyo babasahin muna. At ito'y walang overdose. At ito'y nagtataglay itong dumi ng baka ng tatlong micronutrients. At uh, tinatawag natin phosphorus, potassium, at saka nitrogen. Kaya ito'y napakaganda. Lahat ng halaman pwede itong ilagay natin maging fruit bearing. So ayan mga kabayan, good luck and good health. At sana nakita ninyo yung ginagawang natural fertilizer.